Tinatayang umabot sa three hundred forty thousand pesos na halaga ng hinihinalang shabu ang nakumpiska sa isang priority drug personality sa ikinasang drug buy-bust operation sa Philippine Drug Enforcement Agency Region ten sa Barangay Carmen, Cagayan de Oro City. Kinilala ni Provincial Officer Expedito Cardona Junior, P D E A Region ten Misamis Oriental, ang priority drug personality na suspect na si alias Jamil, forty years old at residente sa Barangay Lumbia, lungsod ng Cagayan de Oro, na dati na ring naaresto sa kasong illegal drugs. Ang isinagawang operasyon ay napositibo na nagresulta sa pagkakadakip sa suspect ng Philippine Drug Enforcement Agency Region ten, katuwang ang Cagayan de Oro City Police Office Station four. Nakumpiska sa operasyon ang umabot sa pungga gramo ng hinihinalang shabu na may street value na three hundred forty thousand pesos.
Successful ang atong buy-bust entrapment operation nga gibuhat. In fact, karong gabi una nakakuha ta og more than fifty grams nga gituan og illegal nga droga. Mo kantidad kani siya og more than three hundred thirty thousand. So kung atong lantawon, ma'am Mins, no, ah, dako na gyud ni siya og atong tanawon ang supply nga posible nga mo kalat sa atong kabarangayan diri sa Dakbayan sa Cagayan de Oro.
Yes, sir.
Kanunay ang P D E A kauban sa media, ang L G U sa Dakbayan sa Cagayan de Oro very supportive sa enforcement. So nakita nimo ulan, init, i-comply nato ang ah, gipangayo sa balaod, which is mag-inventory ta sa area despite nga wala gid kayo nag-participate ang maong ang weather condition karong gabi una.
Mm.
But ah, again, we successfully uh, nakutso na successful ang atong buy-bust, successful ang atong pag-conduct sa inventory, gi-follow nato strictly ang Section twenty-one. Na-preserve nato ang evidentiary value sa atong ebidensya.
Naharap ang suspect sa kasong paglabag sa R A nine one six five o Comprehensive Dangerous Drug Act of two thousand two. Patuloy na nagtutulungan ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan sa paglaban kontra ilegal na droga upang mapanatili ang kapayapaan, kaligtasan ng mga mamamayan. Mula dito sa Hilagang Mindanao, ako po ang inyong Police News Network Correspondent, Corporal Joel Subsuban, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.